Tutol ako doon eh.
Masama po ang loob ko kasi
Mamamatay kami dito!
Tuwa yung mga tao.
O ano po yung sa at tingin nila sa anak ko?
Walang mapapala sa mga ganun.
Hinihiling po namin.
Sana po mabigyan kami ng tulong.
Mga kapatid, marami pong salamat sa pagsubaybay po ninyo sa DEKALIBRE at maraming salamat po sa mga nag-like at follow sa ating Facebook page at nag-subscribe sa ating YouTube channel. Bayan, nag-aaway pa rin po ngayon ang mga lungsod ng Makati at ng lungsod ng Taguig. Kung ano nga ba ang mangyayari sa mga Embo Barangay na ayon po sa Korte Suprema ay nasa jurisdiction na po ng Taguig. nineteen ninety pa nagsimula ang agawan sa korte ng Embo Barangays at ng Fort Bonifacio na nung una ay iginawad sa lungsod ng Makati sa bisa ng Proclamation Number two four seven five at five one eight. Giit ng Taguig, ayon sa kasaysayan daw, sila ang may teritoryo nito pero hindi naman pumapayag ang Makati. Noong twenty eleven, pinaboran ng Pasig R T C ang Taguig, pero kalaunay binaliktad din ito ng Court of Appeals at nagdesisyon pabor sa Makati. Pero noong twenty twenty-one, mga kapatid, eto na, ang Pasig R T C ang may tama daw na desisyon dahil mas matimbang ang mga ebidensyang ipinresenta ng Taguig. Pero para sa mga Embo residents, tila hindi pa nila lubos na matanggap na hindi na sila parte ng pinakamayamang syudad ng bansa dahil sa mga benepisyong natatanggap nila. Ayon sa isang West Rembo resident na nakausap natin, hindi lamang benepisyo ang ipinaglalaban nila, kundi ang legasiya ng kanyang ama na nanirahan na noon pa.
Uh, since birth, I was raised and born in West Rembo. Actually, one of the barangays, uh, specifically taga West Rembo ako.
Mm. Mm.
Uh, during my time, naabutan ko during the seventies, West Rembo is just like an ordinary parang remote area. Yung uh, the usual, uh, parang hindi pa siya develop yung mga, yung roads is like a moon, yung mga may craters.
Mm.
Pag umuulan, talagang lulubog ka talaga sa putik. And then yung mga daanan namin really, parang mga farm siya, yung mga pilapil. Tapos ang ilaw namin, ah, galing pa sa, hindi ko alam kung sa kampo pa yon kasi we are uh, living in a Military reservation.
Mm.
Hindi kami pwedeng mag, mag yes, hindi kami pwedeng mag, mag-aircon or whatever.
Yeah, men's barrio.
Ang limited lang sa T V. Actually, yung rep, kasi aandap-andap siya. Kami yung unang uh, naka-experience yung brown out. Ibig pala sabihin ng brown out, although meron siyang ilaw, pero mahina.
Mm.
Lagi kami nag-short until noong nineteen eighties, uh, nagsimula ang Binay clan, especially yung tatay, yung roads, medyo binago niya, partial, going to school.
Mm. Mm.
Tapos yung ilaw namin, naging uh, Meralco.
Mm.
That was uh, nineteen eighties, natatandaan ko.
Ngayon pong twenty twenty-three na at uh, nagdesisyon na nga pong Korte Suprema na yung jurisdiction ng Fort Bonifacio tsaka ng sampung Embo Barangays ay sa Taguig na. Ano po yung pangunahin po ninyong concern sa naging desisyon ng Korte? At kung meron po kayong concerns, ano pong mga adjustments na po ang ginagawa ninyo?
Ang, ang fight namin ngayon, it's not for our sake, kasi mga senior na kami. Ang inaano namin yung mga kabataan na uh, kumbaga sa ano, kasi ang prinsipyo ng Makati L G U is yung uh, complete ang ano mo, school supplies mo, just add student. Kumbaga estudyante na lang, parang sa isang pagkain, toppings na lang ang mga student.
Mm.
Kumbaga wala ka nang reason na kahit yung mga nanay, yung mga, may mga eh, ano kami dito, yung ang tawag indigents, pinupuntahan niya ng mga social na tinitingnan kasi wala ka nang, halimbawa ikaw, tatay ka, basurero ka, wala ka nang dahilan para hindi mo mapag-aral ang anak mo.
Mm. Opo. Mm.
From head to toe, yun ang ano namin, pinaglalaban namin. Plus yung sa senior naman, uh, from birth to death. Alam mo yun, inaalagaan kami from, even, imagine mo at may sixty, sixty-three na ako.
Okey, oo.
Uh, taken care of kami sa medical kasi kung wala yun, baka siguro hindi nyo na ako na-interview ngayon kasi meron din ako mga medical concern. Plus yung ano namin, actually ang pinaglalaban namin hindi lang naman benefits.
Opo.
One of those lang kasi sa mga taxes, yung legacy.
Mm.
Kasi uh, uh, yung lupa namin, na-acquire namin uh, dahil kami mga military descendants, mga heirs, daughters, sons and daughters.
Hmm.
Sa aming mga edad, yun ang pinaglalaban namin, yung respect namin sa magulang namin na kung buhay sila, eh kami naman na magtatanggol para sa legacy na iniwan nila. Kasi you can never own a lot here pag hindi ka anak ng sundalo. So yun, ang una namin pinaglalaban yung legacy sa mga students and mga apo.
Opo, mm. Mm.
Plus yung ano, yung quality way, yung alam mo ba yung, anong tawag dito, yung hayahay na pamumuhay na Pag nagkasakit ka, eh, hindi ka na mag-iisip kung saan ka kukuha ng...
Oo. Hindi ka na mag-aalala.
Yes, kaya lang po, ang ano rin naman sa amin kasi since is a public, magtsatsaga ka talaga.
Mm-mm. May nakikita na po ba kayong mga pagbabago mula ng unti-unti nang nag-take over yung Taguig sa mga Embo barangays? I mean, meron na bang mga pagmumukha ni Lani Cayetano nakaposte sa mga pader doon? At ah, sa mga records ba, ah, pinapapunta na kayo sa Taguig City Hall imbes sa Makati City Hall?
Yes. Ah, actually, ah, magiging honest ako dito. Yes. Ah, ano naman sila, they are trying their best. Kaya lang, ah, gaya ng sabi ni, ni Mayor Lani, hindi niya maibibigay yung lahat-lahat. Siguro little by little. Actually po, yung mga ano namin, yung mga candidates namin for barangay, nandun na po sila sa Taguig nag-file ng, ano tawag dito, certificate of, tapos kami pong mga senior, ah, little by little, ah, meron pong pumupunta na rito, bahay-bahay, na nagbibigay kasi po, siguro si, alam niyo naman po yung pag-birthday mo, and it so happened, August po ako, kasama ko doon, kaya lang wala pa po yung aking, ano, nagtatry sila ng best.
Mm. Mm. Ah,
Tapos pangalawa po, yung, yung ano po namin, yung voters namin, ah, um, automatically, nasa, ano naman, automa-, automatic na i-transfer na.
mm.
Tapos yung ano namin, yung mga medical ano namin, benefits, naka-on hold since September, September five.
Oh,
Kasi po, ang balak po kasi, yes, ang balak po kasi ni Mayora, lahat ng District two ng mga Embos, Pitugo, and other yung hindi ko makalim-, matandaan yung iba, Rizal, magbibigay siya ng parang charity ward para lang sa mga yellow card holders ng District two.
okay.
Pero uh, plinaplantsa pa po yun. Kaya hinold muna nila.
Oh.
Kaya po ngayon, yes, kung magkakasakit ka,
So So para nakalut naka, nakalutang kayo lahat po sa ere ngayon kung saan ba, sino ba magbibigay sa inyo ng benepisyo kung magkasakit kayo sa ngayon, hindi pa sigurado kung Makati o Taguig pa dahil inaayos pa nila.
ang kaswertehan lang po, ah, ah, kasi ang pang-renewal po ng mga yellow cards at saka yung mga ano ninyo is during your birthdays. Eh nagkataon po ako August five.
Opo.
Napasama po ako sa maswerteng, ah, mabibigyan pa ng benefits. Pero po, um, eh ayoko naman po sanang mag-umasa na rin kasi, ah, mahirap din po. Pero ang, ang ano na po kasi sa Taguig, ah, although may konting violation kasi nga po ang inaano namin yung writ of execution. Kasi maski po kami mga senior, ano ba, saan ba kami susunod?
Opo. Yeah.
Kasi kung meron ng writ, kung Taguig is Taguig na, kung Makati is Makati. Eh para po nagko-contest pa sila ng, <laughs> aba, paburo sa amin yun.
Mm-mm. Nag
Magko-contest sila ng, ng, ng benefits.
Mm-mm.
May, meron akong birthday cash.
Mm-mm.
Meron din akong birthday cash. Pero sa katulad po namin, siyempre po, sino ba naman kami?
Oo. Hindi pa kasi sila kakas...
Writ of execution po kasi, sir. Yun ang aming,
Opo. Mm-mm. Nararamdaman niyo po ba naiipit kayo sa gitna sa away nila?
Hindi lang naiipit. Talagang ipit na ipit kasi katulad ako, senior ako. Alam mo minsan pag, ah, ah, it's a no, human nature, pag nakatanggap ka ng pera sa kabila, nababago ng konti yung prinsipyo mo, mawawala ng konti lang. Pag naubos na yun, maalala mo na naman yung Makati. Kasi yung binibigay ng L G U is a temporary relief. Parang band-aid pa. Yung parang, alam mo, ikaw, binibigyan kita ng, oh, kinuha, anak, kukunin na kita, ito yung candy.
Opo.
Once na naubos mo na yung candy, maalala mo na yung tunay mong nag-ampon sa'yo.
Hindi.
<laughs>
Naiintindihan ko. <laughs> Pero ito po, bakit po ninyo naisipan na mag manindigan po online uh, na manatili po yung mga Embo barangay sa Makati? At ano po yung gusto niyo pong iparating sa local government ng Makati at ng Taguig bilang isang residente po ng Embo?
Yes, tama po kayo.
Well,
Kasi po, ah, siguro po nababalitaan nyo on news and lahat po naman, nagkaroon, nagkakaroon po kami ng motorcade. It is, it doesn't mean na lumalaban kami. It's just showing our force na eto kami, hindi kami basta makukuha. Kailangan mong paghirapan. <laughs>
mm-mm, mm-mm. At so, ibig sabihin po, sa plebisito po sana malaman kung gusto po ng mga taga-Embo na sa Taguig sila o sa Makati.
Uh.
Plebisito po sana.
Yes. Kasi po yun na lang ang tanging ano namin. Ultimo si Mayora sinabi na, na tapos na ang laban.
Mm-hmm. Okay, oo.
Ah, nakuha na kayo. Kaya lang po, um, may, alam niyo naman po, ang constitution po ay merong mga privileges ang mga citizenry na back up kami ng, like yung alam niyo naman po yung People's Initiative. Like it's a people power. Kaya lang po yung people power, pwede magtanggal ng presidente.
Mm.
Kami naman po isang situation na pwede namin mabago. Yun po ang hinahabol namin na mabago ang hindi naman namin kailangan baguhin ang korte kasi po talagang supreme na yan eh.
Mm-mm.
Ang hinihingi lang namin, oh, bigyan mo kami ng daan naman na kami naman ang mamili kung saan namin gusto.
Sila na may final. Mm.
So, ganun po.
Pero kung sakasakali po, hindi nyo naman po sinasara yung mga puso't isip nyo sa pamamalakad ng Taguig. Kasi sa ngayon, dahil wala pa naman plebisito, nasa pamamahala po kayo ng Taguig.
Yes. Yes, actually po,
Hindi naman po kayo tipo ano. Ah, sige, go po.
ganito po. Kasi nga, kung, kung susundin mo yung writ of execution, dapat talaga hindi na namin kailangang sumunod dahil ano na nila yun eh, ang tawag dito, uh, obligasyon na nila kami.
Ah, naapektuhan po ba yung away ngayon ng Taguig Makati sa barangay elections?
Yes.
I mean, nagkakaroon ba ng mga kampo-kampo ngayon na ibang kandidato na maka-pro Taguig, meron ibang kampo na naka-pro Makati at nagdi-divide po sa mga tao ngayon? May ganun po bang senaryo na nangyayari dyan?
Actually, itong observation ko ah, kasi I've been voting uh, since at fifteen years old ako, imagine mo sixty-three, ilang presidente na. Ganitong setup ngayon. Halimbawa, ikaw ang tumatakbong kapitan sa amin. Hindi na namin tinitingnan kung ano i-offer mo. Sanay na kami sa mga pangako. Kung gusto mo kami bigyan ng magandang bahay, thank you. Ang pinaglalaban po ngayon, alam mo ba, ang una naming inaalam, pro Makati ka ba o pro Taguig? Doon po ngayon, aaminin reality kasi po, ah, kailangan din namin ng mataas na, malakas na katuwang para lumaban kami sa People's Initiative.
Mm.
Hindi rin po namin kakayanin yung kailangan. Ah, discreetly, kailangan protected din kami at saka supported kami ng mga barangay leaders namin kasi direct, alam niyo po ba ang ginagawa nila ngayon? Lagi nilang sinasabi during opening nila sa mga pocket uh, meeting nila, tali ang kamay. Which totoo naman po kasi bawal talaga sila makisali sa amin. Bawal na bawal po yun. Kasi meron silang sinumpaan na to follow yung i-ano nila yung constitu- to abide the Constitution.
Hmm.
Kaya lang po, ito po secret.
Tsaka non-partisan, oo.
Uh, yes, ito po sikreto. Nalalaman mo lang po sa mga pocket meeting, the way they uh, address their uh, platforms. Alam niyo po ba, maski po ikaw, alam mo po, sasabihin ko na sa iyo, lahat ng kapitan namin magandang ino-offer.
Okey.
Talagang high heavens, heaven and earth. <laughs> Alam mo na, kaya lang, pag nalaman ka naming pro-Taguig ka, eh,
Okey, okey, oo.
zero vote ka. Siguro naintindihan niyo po.
Oo.
Ang point lang po namin, kailangan namin ng katuwang, hindi din namin kakayanin ng People's Initiative.
Opo.
Kung kami lang po talaga.
Mm.
Yes.
Mm. So meron na po bang lumapit m may lumapit na bang pro Taguig sa inyo?
Hati po talaga. Yes. Actually, um, nag-research ako, nakita ko siya very visible sa mga taas-taas kamay. Yung tinataas ang kamay, kasi di ba meron po ganyan kung sino yung pato. By chance nakita ko siya, uh, actually, she, she is my very, very best friend.
Mm.
Kumbaga talagang, pati friendship na naman, eto na naman tayo, friendship, family, magkakasira.
Ayun.
Alam niyo po ba, umalis po ako sa kanyang ano, kinukuha niya po akong uh, parang soc SOCMED uh, campaign manager kasi kailangan po ng strong ano sa social media. Eh, hindi naman po sa pagyayabang, dito ko po nagamit yung pinag-aralan ko sa University of Santo Tomas. Kaya lang nung araw wala pang SOCMED, kaya very basic pa ang aking ginagawa.
Hmm.
Yung mga makatulong ka man lang mag-post ka ng mga good deeds nila o kaya yung something na ano, yun po ang kailangan din nila. Eh, tumutulong po ako sa ano, ah, meron po akong kaibigan na nagkasira na po kami ngayon.
Mm. Uy, okey, oo.
Kasi ano po talaga eh, uh, pasensya na lang po <laughs> sa kanya.
Okey, oo. Medyo ma mal masisidhi ang mga damdamin ngayon ng mga tao pagdating po diyan, naintindihan naman.
Correct po. Correct po.
O Marami pong salamat sa panonood ninyo ng DEKALIBRE at magkita-kita po tayo sa susunod na linggo. Huwag niyo po kakalimutang mag-like at mag-follow sa ating Facebook page at i-share ang ating mga content at mag-subscribe na din sa ating YouTube channel. Muli, ako po si E J Macababbad. Magandang araw po sa inyong lahat.